Guys, ayan, good morning. So ngayon po ay araw ng Tuesday. So ayan, uh, madali ang tour muna tayo sa aking tindahan habang puno pa. So busy ako kahapon kasi ang dami kong deliveries. Deliver sa bigas at iba-iba pang product. Nandun na yung Jedi, yung mga Nestle product, at saka bigas, soft drinks. So, medyo puno na ang ating tindahan ulit ngayon. Ayan, yung ating mga store product. So, at saka yung mga Mountain Dew natin, yan, bagong dating pa lang. At saka mga shampoo. So, ayan guys. Ang ating mga sabunan section. So, kahit paano naman ay marami pa ang ating mga pang-hygiene. Ayan, meron tayo dyang Kojic, mga Silka. At saka ito naman, yung ating ding ref. So, puno rin yung ating ref. At itong mga napkin natin, ayan, puno rin naman siya at halos kumpleto pa din. Yan yung ating mga soft drinks, mga bagong deliver din ang aking mga pang drinks. Mabenta din naman dito ang pang drinks. So, ayan guys, ang aking dalawang Fujidenzo na ref. So, ayan, yung ating mga gatas-gatas. At saka yung mga mabenta din yung mga condiments, mga toyo, suka, ketchup. So, ayan, ang dinadamihan ko din dito ng stocks. Yan ang ating mga kanton, noodles. So, kahit paano naman ay kumpleto pa tayo. Ayan. Ang ating diaper ay kumpletong-kumpleto pa rin. Ang, ang mabenta dito guys ay Magic Color. So, ayan ang dinamihan ko. Magic Color at Magic Dry. Yan ang ating mga dilata. So, ayan ang ating ibang bigas. Bigas on the go. So, ayan. Ang ating mga biskwit. Ayan, full pack din tayo sa biskwit guys. Kahit paano ay meron na rin tayong deliveries sa ano, sa mga tinapay. So dati bungi-bungi yan. At ang ating, yan, meron na tayong Oreo, mga Fudgee Bar, Hansel. Um, puno pa ang ating tindahan. So ilang araw na naman ay uh, magluluwag na ulit yan. So ganoon naman tayong mga sari-sari store owner. Um, pagkaka-deliver, ang sarap sa pakiramdam, ang sarap tingnan na puno ang ating tindahan. Pero ilang araw na ulit, uh, try natin hindi mag-order ng ilang araw, ay talagang magluluwag na agad. So ayun na, hindi naman natin yan papayagan na uh, magluwag yung ating tindahan. So masarap sa pakiramdam yung laging puno ang ating tindahan, napakasarap. So ako talaga ay talagang pinipilit ko na laging puno ang aking tindahan. So ayun na lang ang aking isi-share. Salamat po sa inyong panonood. Ayan, bye-bye!